Mommy DIONISIA Pacquiao nagsalita na sa issue na naghihirap na ang anak nitong si Manny Pacquiao. Usap-usapan ngayon sa social media ang pamilya ngayon ng boxing champ na si Manny Pacquiao. Pinag-uusapan kasi ngayon ng ilang larawan ngayon ni Manny Pacquiao kung saan makikita itong nasa palengke. At ang haka-haka ng mga netizens ay ito na ngayon ang sitwasyon ni Manny Pacquiao matapos nitong matalo sa tinakbuhan nitong pagkapangulo nitong nakaraang eleksyon 2022. Halos mag-iisang taon na nga simula nang matalo sa pagkapangulo ang boxing champ at former senator na si Manny Pacquiao at maraming taga-suporta ng boksingero ang nag-aabang kung ano na nga ba ang update o nangyari sa dating senador. Tila mas pinili na nga lang daw ni Manny Pacquiao ang mamuhay ng private matapos ang pagkabigong masungkit ang pagkapangulo ng bansa, at igugol na lang ang kanyang oras sa kanyang pamilya at sa kanyang mga negosyo. Samantala, usap-usapan naman ngayon na marami umano sa ari-arian ni Manny Pacquiao ang naibenta na at binibenta pa, at bulong-bulungan na dahil ito sa bilyones na nagastos nito noong nakaraang eleksyon. Napabalita din na marami sa negosyo ni Manny ngayon ang nalulugi na. Matapos ang naging eleksyon, tila nga marami sa mga investors ni Manny ang nagba-back out na dahil sa nangyari sa kanyang buhay ngayon. Samantala, may isa pang dahilan na nakikita ang ilang netizens kung bakit ganito na ang sinapit ni Manny, marahil ay dahil umano ito sa pagiging maluho o magastos ng asawa nitong si Jinkee Pacquiao. Madalas kasi noong magbahagi ng mga larawan ang may bahay ni Pacquiao sa social media kung saan madalas nitong i-flex ang kanyang mga branded at luxury items na kanyang nabibili. Ngayon nga ay halos hindi na ito madalas mag-flex ng kanyang mga luxury items, na naging basihan ngayon ng netizens na totoo ngang naghihirap na ang pamilya Pacquiao.